Magandang araw sa inyong lahat, mga ka-Double K T V. Narito na naman tayo para sa isang mainit na balita mula sa mundo ng boxing na siguradong ikakatuwa ng ating mga kababayan. Ako ang inyong host at welcome sa inyong paboritong sports update dito sa Double K T V. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang nakakamanghang tagumpay ng ating pambato, si Jerwin Pretty Boy Ancajas, na muling nagningning sa boxing ring. At kung paano niya nakamit ang panibagong titulo para sa ating bansa. Kahapon, ikadalawamput lima ng Enero taong dalawang libo't dalawampu't lima, sa harap ng libu-libong tagahanga sa Iligan City Public Plaza, nagwagi si Jerwin Ancajas sa isang second round knockout laban kay Richie Magnum Mepranum para makuha ang Philippine Super Bantamweight Championship belt. Grabe, mga ka-Double K T V, ang laban na ito ay talagang hindi dapat palampasin. Sa simula pa lang ng laban, ipinakita na agad ni Ancajas ang kanyang lakas at bilis. Sunod-sunod ang kanyang kombinasyon ng mga suntok na nagpahirap kay Mepranum. Sa ikalawang round, isang malupit na suntok ang tumama na nagpabagsak sa kanyang kalaban, at doon na nagwakas ang laban. Knockout in style. Para sa ating pambato, ang tagumpay na ito ay hindi lang isang karangalan, kundi isang pahayag na kaya pa niyang makipagsabayan sa pinakamagagaling sa buong mundo. Kaya mga ka-Double K T V, sino kaya ang susunod na makakaharap niya? Abangan natin ang sagot. Sa mga solid supporters ni Jerwin Ancajas, salamat sa inyong walang sawang suporta. At syempre, kung gusto nyo pang makapanood ng mga ganitong klase ng updates, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa Double K T V. Para ito sa lahat ng solid boxing fans na laging updated sa mga laban ng ating mga pambansang atleta. Maraming salamat sa inyong panunood, mga ka-Double K T V. Hanggang sa susunod na laban, ako ang inyong host na laging nandito para dalhin sa inyo ang pinakamainit na sports updates. Kita-kits ulit dito sa Double K T V.